Alright, hello mga ka-believers. For today's vlog, ayan, pumunta kami sa Virac Public Cemetery. Located ito sa Palnab del Norte, Virac, Catanduanes. Anyway, kasi kami ay malapit lang kami sa sementeryo. Kaya kami ay naglakad lang. So, napakaraming tao nga, no? So, nasanay na tayong mga Pilipino na tuwing November 1, saka lang natin dinadalaw yung ating mga mahal sa buhay na namayapa na. So, sana gawin natin kahit every month, once a month, pupuntahan natin yung ating mga mahal sa buhay na namayapa na para naman kahit papaano eh hindi sila nagtatampo sa atin. Yun ay kung tayo ay malapit. Yun nga, ngayong taon lang ako nakapunta dito sa sementeryo ng November 1. Pero nung umuwi ako nung April, ng Holy Week, yung aking lola, yung puntod niya, tsaka yung puntod ng aking lolo ay aking nabisita naman. Ayan, makikita nyo, ang daming pulis. Sila yung hihinga ng public assistance. So, before ka nga pumasok dyan sa cemetery, ini-inspect yung mga gamit nyo. Yung soft drinks na puno, na nakasealed pa is talagang mini-make sure nila kung talagang nakasealed pa. Kasi inaamoy nila kung talagang walang alak. Ganon kahigpit ang pagpasok mo dyan sa sementeryo. Yun nga eh, ang kagandahan ngayong taon kasi hindi umulan. Yung celebration kasi dito ng November 1, yung pagpunta sa mga kamag-anak na yumao na ay laging umuulan. Pero dapat nga November 2 kasi November 2 ang All Souls Day. So, dapat November 2 yung pagpunta sa sementeryo. Pero nakasanayan na ng mga Pilipino na ginaganap ito ng November 1. November 1 is All Saints Day. So, ibig sabihin All Saints Day, ang ginugunita natin ay yung ating mga santo. Diba? Anyway, ayan. Ayan ang naging ganap ni Kuratsa dito sa isla ng Virac, Catanduanes. Kasama ko ang aking kapatid at ang aking mga pamangkin.